Ang ganda ng sunflower, guys. Dito po kami sa may ganda ng mga bulaklak. Ayan, paano pa lang pabuka. Ibubuka ang bulaklak, dadaan ang reyna, sasayaw ng cha-cha. Ano na pa ba yung kanta na yun? Ganda ng mga bulaklak nila. Ngayon lang po kami nagpunta dito. Ilang beses na po kaming padaan-daan dyan. Ngayon lang po kami bumaba. Ayan yung tulay na yan. Papunta na sa amin yan. Ay. Ang daming crabs. Ayan o, nagsilabasan. Oh, naglalakad yung mga crabs, oh. Oh. Walang kumukuha. Ang dami nilang bahay, oh. Ayan. Dumami ang tubig. Dati, napakababa ng tubig dito. Ngayon, halos umano na. Ayan, may naglalakad na isda doon, oh. Eh. Dito, pagka ganito na, bawal mama, ano, mamingwit dito, guys. Ayun, may aso. Takot ako sa aso. Ayan, nagtanim pa sila. Dapat sa ano ito, yung hindi sa paso. Kasi pagka sa paso, ayan, oh, nag, ano, masisira pin ang ano namin ito, yung mga sunflower na to. Nung maliliit pa kami, dahil yung sahig namin po ay kahoy, ito ginagamit namin ng panglampaso. Napakakintab po kaya ng sahig nung maliliit pa kami. Maano siya, maamoy siya, mabaho. Pero mati makintab po yung sahig. Tapos, minsan, pagka ano yung sahig namin, Yung linalampaso namin with the floor wax. Ngayon wala na po yatang floor wax eh. Ayan, may aso din doon eh. Ayan. Safe po ba tayo dito? Ayan po tayo guys. Oh. Hello po. Ayan. Ganda oh. Ah. Hmm. Ayan. Nasa Buddha po tayo guys. Walang gaanong ano. Walang, walang tao. Hindi kagaya pagka sa umaga siguro nagpuntahan na yung mga tao. Ayan oh. Eh, nakakahilong tingnan yung tubig. Galing sa dagat ito. Na high tide yung naka, ano ng high tide ang dagat guys. Ayan, hanggang doon. Pagka sa Pinas na to, nag-ano na yung mga kabayan ng mga suso sa gilid-gilid. Pagka naman bumaba ang tubig, napakababa dito yung tubig. Kaya pwedeng anuhan yung nasa baba. Pagka umapaw ang dagat, ayan, dumadami. Lumagpas na po kami doon sa ano na yun ng tulay. Pinabalik ko ang asawa ko. Sabi ko, mamasyal naman tayo doon. Lagi natin dinadaanan ito. Hindi minsan hindi man lang tayo nag, ano, nag, na namasyal doon. Ayan. Pa, ano na tong, ano nila, itong sunflower nila. Tinatamad asawa kong mag lakad-lakad. Panggabi po siya eh. Ay, yung collar pala ng damit ko. Ganda-ganda ng upo ko sa hospital, yung may itim na ano, pus, pusa. Si pusa. Ayan. Wala na po akong ano, wala, wala na po akong napuntahan dito kundi sa Buddha. Baka hindi na pwede tayong makapasok doon.
Ayan. Ang ganda oh. Pinagtapon nila dyan yung mga ano sa Buddha. Ginawa nilang basurahan itong dagat. Hindi kasi anuhin po, ano yung sunugin ba? Pinatapon nila sa ano nila yung mga basura nila. Bawal siguro, kung bawal sunugin, di tambak na lang sa isang tabi. Di ba po guys? Ayan, yung Buddha sa loob. Sarado, hindi po tayo pwedeng pumasok. Yung sunog ang kremate ng tao doon sa ano. Uy, ang dami aso. Ayokong pumasok. Hmm. Ayan ang flag ng Thailand. May mga isda po dito guys, sa ilalim. Nilagyan nila, hindi lang makita dahil yung mga green na nailagay nila. Parang sa bukid. Yung mga green na yan na maliliit. Ganda ng drawing. May dalawang tao na nakaupo sa, ayan, sa balikat ng Buddha. Ayan. Ayan. May maliit na ibon yung ibon, ibon. Ang cute niya, oh. Tweet daw. Tweet! Ayan. Tweet daw. Ayan siya.
Sabi niya, hello! How are you all older guys? Sabi niya ganun, oh. Oh. How's your time, guys? Sabi niya ganun yung ibon. Andun, oh. Ayan, maliit siya. Yung sa amin, ito tawag nitong ibon na to, pitpit. Pagkapapasok ito sa bahay, loob ng bahay, may ibig sabihin daw yung ganun. Kaya pagpapasok yung ganito sa loob ng bahay namin, kailangan na mag, ano kami yung magdadasal. Dadasal, magdadasal sa, ano, sa maga, swerte yata. Huwag lang yung pit, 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 ganun. Mainit yung cellphone dahil nakaano sa init. Super. Sobrang init ngayon dito guys sa Thailand. Ayan. Mga inaalayan nila. Lalong-lalo pagka sa Songkran nito, pinapaliguan nila guys itong mga to. Yun sa, yung sabi nila na water festival nila. Ang cute ng mga manok, oh. Mga maliliit. Ayan. Ang cute nila. Uy, ang sunflower nag-ano na. Ayan. Ayan. Pa ano na siya. Maganda pag kukunin yung buto nito tapos itatanim ulit. Ayan. Ayan, mga nakasulat sa baba ng ano. Dalawa akong mag-ama doon. Oh. Tamad silang maglal-, nagla-, ay maglalakad, naglalakad ay ano ba yun? Tamad silang maglakad sa napakainit na panahon. Ako lang po ang naglakad-lakad dahil gusto kong mag, ano, mag, mag-vlog. Ayan. Pabalik na po tayo sa ano, pink. Bougainvillea ay pink. Ganda.
Lagayan ng mga tubig. Oh. Pagka may ulan, iniipon po nila yan guys. Ipunan nila ng tubig. Mga Buddha. Oh. Cute, cute nila. Lilit ng mga Buddha. Ang cute. Ayan. Maganda, magandang souvenir. Ayan, may Buddha doon na babae. Ang cute niya, ang ganda niya. Swe, swe. Yung mga ano, kaso nga lang hindi nila pinunasan, hindi nila nilinisan. Pagka may occasion siguro sa kanila, ano, kasi panay ano to, oh, wala ka ba? Walang gaanong naglilinis. Parang ano na talagang tao siya. Kaya po guys, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye po.